Ayan guys, sila yung kasama ko dito sa paglalaba. Oh. Kukulitan sila guys. Ayan ang mga alaga ko. Nakikita niyo po guys. Ayun, papunta po sila doon sa likod. Ayun. Yan, ang saya-saya. Pag gaganyan sila guys. Oh. Sumasayaw yung buntot ni Ducky. Hello mga Ducky. Morning Ducky. Ducky. Good morning Ducky. Saan kayo pupunta ha? Saan kayo pupunta ha? Ducky. Ah. Ayan siya guys. Oh, ayan, ayan oh. Nakakatuwa po guys pag may mga pets po kayo. Nagbibigay saya po kapag po halimbawa malungkot po kayo. Ayan po sila guys. So, ayan, dito yan sila lagi sa likod. Ayan. Ito din po yung aking mga kalapati guys. So, ayan na muna guys. Thank you. Bye.